Magandang araw! Panibagong araw nga para sa panibagong pa-order na naman ng ating mini donut. At ang gagamitin nga nating butter mixture ay hot cake mix. Ito na po talaga kasi ang lagi kong ginagamit kasi mas nadadalian po ako dito. Lalo na't made to order po ang ginagawa nating mini donut. At syempre, wag po natin kakalimutang maglagay ng itlog. At after po natin maglagay ng itlog, ilalagyan din natin siya ng oil. At nung mailagay na nga natin ang itlog pati mantika ay eto na, nagmix-mix na po tayo para ma-achieve natin yung magandang butter mixture natin. Sa paglalagay nga po ng tubig, eh, alam nyo naman dahan-dahan lang tayo, baka na naman mapalabnaw nyos ko day. At syempre, dapat po maganda rin yung pagkakahalo mo para naman mas magandang umalsa ang ating donut. Sa mga nagtatanong po kung naglalagay pa po ako ng baking powder dahil bakit daw napakataba ng mini donut ko, ay hindi po ako naglalagay. Siguro po kaya matataba yung mini donut ko ay depende po yan sa donut maker na bibilin nyo. Kapag yung hole ay malalim, ayun po, siguradong mataba ang mini donut na magagawa ninyo. At pag okay na yung butter natin, na ilalagay na natin sa bottle container natin at mag-uumpisa na ulit tayo magluto. Kalahati nga lang ang ating gagawin dyan at yung kalahati naman ay mag-i-strawberry flavor tayo, ganun. Pinreheat na nga natin yung donut maker natin at kahit non-stick yung ating donut maker ay lalagyan na natin ng oil para sigurado. Tatlong box nga ang pa-order natin ngayong araw, kaya naman happy-happy ang motherhood. Char. At ang isa pa nga nakakatuwa, ang umorder nito ay yung umorder nung isang araw. O di ba nasarapan sa ating mini donut? Happy-happy nga si motherhood nyo at kita nyo naman bukod sa maalsa ang ating mini donut eh ang tataba. Ang umorder nga po nito ay nasa school pa lang, pero kahit nandun pa daw siya ay nagsasabi na siya para naman pag uwi niya ay luto na daw ang kanyang order. Yun nga lang, hindi pa nga ako tapos ay dumating na dito sa bahay. Ang sabi ko nga po ay kung makakapaghintay siya kasi lulutuin ko pa ang ating mga sauce. Alam niyo naman, laging bagong luto ang isa-serve ni Motherhood sa inyong mini donut, ganun. At nung naubos na nga yung plain na butter mixture natin, eh gumawa naman ako ng strawberry flavor para namang maiba at para mag-amoy strawberry din. Buti na lang at kahit papaano may stock pa si Motherhood dito at hindi pa talaga inuubos nila Mickey Boy, Nyos Koday. Sinisigurado ko rin talaga na kahit papaano may stock ako dito ng pancake mixture para naman pag may biglaang order eh may isa-serve tayo, ganun. At yung mga chocolate bar naman natin eh nasa rep lang at hindi naman yung masisira at malayo pa expiration date. Pero sa malamang at sa malamang ay matatapos ang buwang nitong kailangan ko uli mag-restock at paubos na rin talaga. Alam nyo po bang kung maaamoy nyo lang itong niluluto kong strawberry ay napakabango, amoy na amoy strawberry talaga. Hindi naman sa parang tinatakam ko po kayo pero parang gano'n na nga, char. Kaya naman sa hindi pa po nakakatikim ng ating mini donut ay order na po kayo. sixty-five pesos po, ten pieces na po siya. At nakakasigurado po kayong laging bagong luto, char. Naisip ko na nga rin na pasobrahan ng luto ko dahil ito na lang din ang gagawin kong merienda para kay Mickey Boy. Ano pa ba?
Sasabihin na naman nila na hindi ko sila pinagtira, ay ang dami ko namang niluto. Diyos ko dahil hindi nila alam tinda ito. At pagkatapos nga natin mailuto yung ating mga mini donut, ay nakapagluto na rin tayo agad dyan ng sauce. O diba ang bilis? Mainit-init pa nga ang ating mini donut at sauce ay nagtatoppings na tayo, ganon. Bale ang gagawin po natin ay half white chocolate at half dark chocolate. Eto na lang kasi po yung natitira kong available na flavors ng mini donut natin at dahil ang butterscotch ube ay naubos na. Meron nga rin po pala tayong matcha kaya lang bihira lang ang na-order. Nag-request nga po yung umorder nito na may touch of strawberry kahit white chocolate. Kaya naman sundin na lang natin para masaya. Char. After nga po natin mag-dip, lalagyan na po natin ng toppings at ang toppings niyan ay white choco chip at choco chips na may sprinkles. At sa wakas nga po ay tapos na rin ang ating masarap na mini donut.